Pabulong niyang sinabi, magkano pagawa ng Error forty-two yung hindi halata na makakakupit ako sa thirteen month pay ko. May ilaw kasi palagi dito sa bandang kaliwa. Ayan, naka-on yung A B S. Nung sabihin ko ang presyo, napasigaw pa nga siya ng
We! Hindi nga!
umaandar ang speedometer, subalit naka-on pa rin ang A B S. Tara, isolve natin to, repa! Upon checking sa kanyang A B S motor, medyo marami na nga itong kalawang. Kung itatanong nyo ulit kung bakit ito kinakalawang, ang materials kasi ng ating A B S module ay nakakapag-attract ng moist. Kung kaya't naipunan yan ng kalawang. Isa pa dyan, yung mismong fluid ay nakakalusot na dyan, lalo na kapag nagpapalit kayo ng preno na ginagamit nyo ang pwersa na nagmumula sa mukha. Lumulusot yan sa gedli hanggang sa umabot na sa module. Buti nga ito, hindi pa mapapaatras gaano ang bangs niya sa noo. Hindi pa magpapang-abot ang batok at ang noo. Pina-road test nga natin sa may kanya at tinanong natin kung naibigay ba ang tunay na ligaya. Wala na ang A B S sign sa kanyang panel at napaapir siya sa kanyang sarili. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright.